Magandang umaga mga bata! Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang bata na hindi binibigyan ng kahalagahan ang kanyang kalusugan kapag tag-ulan. Handa na ba kayong makinig? Ang pamagat ng ating kwento ngayong umaga ay Si Pidoy at Si Gabo sa Panahon ng Tag-ulan. Si Pidoy at si Gabo ay matalik na magkaibigan. Maraming pagkakapareho ang magkaibigan na ito. Ngunit, hindi sa lahat ng bagay ay magkapareho sina Pidoy at Gabo. Masasabi mo na si Pidoy ay isang maingat na bata at si Gabo naman ay kadalasan winawalang bahala ang maraming bagay. Kapag nagbabasketball sila, hilig ni Gabo ang ibato ang bola kung saan-saan. Kapag kumakanta, madalas na pinagsasabihan ni Pidoy si Gabo dahil sinasabayan niya ang pagkanta ng sayaw na kung paa-paano. Madalas rin nakakalimutan ni Gabo na maghugas ng kamay o magligpit ng pinagkainan matapos nilang magmerienda ni Pidoy. Isang maulan na umaga, sabay na pumasok ang magkaibigan sa paaralan. Wee! Ang saya-saya! Sabi ni Gabo na halakhak ng halakhak habang nagtatampisaw sa baha. Ano ka ba, Gabo? Huwag ka dyan maglakad. Dito tayo sa walang putik. Tingnan mo, ang dumi-dumi na ng sapatos mo, oh. Hindi bali na. Matutuyo rin yan mamaya. Saka ko nalilinisin. Napansin ni Pidoy na pinapatong ni Gabo ang kanyang bag sa ulo imbis na gumamit ng payong. Halika, makisulong ka dito sa payong ko. Pati likod mo, basang-basa na. Naku, ang liit ng payong mo. Hindi tayo kasya. At saka, ang lapit na natin sa paaralan, no? Tatakbuhin ko na lang. At tumakbo na nga ang mapaglarong si Gabo papunta sa eskwelahan. Hindi na nagpalit ng damit si Gabo kahit na may baon siyang pampalit. Inubo at sinipon si Gabo noong hapon na iyon. Pagdating ng gabi ay nilagnat na siya.
Hinang-hina si Gabo at hindi na siya makabangon mula sa kama. Naku, hindi ka muna papasok sa paaralan bukas. Kailangan mong magpagaling, sabi ng nanay niya. Hindi pumasok si Gabo sa paaralan ng dalawang araw dahil sa ubo, sipon at lagnat. Alalang-alala ang nanay at tatay niya at pinagdasal nila na huwag itong magtuloy sa pulmonya. Noong pangalawang araw ng pagkakasakit niya, dinalaw siya ni Pidoy sa bahay. Kamusta ka na, Gabo? <coughs> Eto, Pidoy. Oh, nagpapagaling pa. Sabi ng doktor ko, oh, hindi pa daw ako pwedeng pumasok hanggat mawala ang ubo, <coughs> sipon at lagnat ko. Sayang, Gabo. Hindi ka nakasali sa paligsahan kanina sa basketball. Nagkaroon din ng handa ang kaklase nating si Rosie dahil kaarawan niya noong isang araw. At naku, hindi mo narinig ang nakakatawang kwento ni Kaloy tungkol sa alaga niyang pagong. Doon naintindihan ni Gabo na kapag siya ay nagkakasakit dahil sa hindi niya pag-iingat, ay marami siyang hindi nasasalihan dahil kinakailangan niyang magpagaling. <coughs> Mukhang tama ka nga, Pidoy. Dapat nag-iingat ako para makaiwas sa sakit. <coughs> At saka, hindi rin masaya ang nakahiga buong araw na masakit ang katawan at walang ganang kumain. Simula noon, sinikap ni Gabo na bawasan ang kanyang kakulitan at ang kanyang pagwawalang bahala sa kaligtasan sa panahon ng tag-ulan. Lagi na siyang may dalang maayos na payong, nagpapalit agad siya ng damit kapag ang suot niya ay nabasa o siya ay pinawisan. Malimit na siyang maghugas ng kamay bago magmerienda. Sinikap niyang maging mas maingat dahil alam na niya ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kanyang sarili. At yan ang ating kwento ngayong umaga. Hanggang sa muli, paalam!